Karen, pwede ba ako sumabay sa inyo kumain?
Ay! Sakto-sakto po, Dok. Tapos na po akong kumain, kaya dito na po kayo.
Ha?
Opo.
Eh mukhang hindi mo pa naumpisahan yan. Ah.
Ay, hindi po, Dok. Diet po ako eh. Kaya okay na po. Dito na po. Sige po, dito na lang po.
Thank you. Ano yung pagkain mo?
Ah, pabaon po ni Nanay, adobo sa gata po. Gusto niyo po? Masarap yan. Luto niya yan.
Meron din ako. Dinala ni Moira.
Ah, andito po si Ma'am Moira?
Wala na. Dinala niya kanina. Pero hindi ko sinabi sa kanya na nandito ka para hindi na magka-issue. Parang mas gusto ko yung adobo sa gata mo. Pwede ba humingi?
Oh! Sige po, luto po ni Nanay yan. Masarap yan. Huwag na po kayo kumuha ng plato. Share na tayong ganyan. Sakto po, dalawa-dala ko.
Thank you.
Tara. Tubig po, meron na po kayo.
Sige. Okay lang.
Mahanap po kita mamaya.
Thank you.
Doc, Doc, excuse me po, Doc. Eh, nag-donate po ako ng dugo kanina. Kaso hanggang ngayon, hindi pa rin po tumitigil yung pagdurugo eh.
Gano'n na po katagal dumudugo?
Mga 20 minutes po.
Upo muna po kayo ah. Sandali lang po ah.
For uncontrolled bleeding, the goal is to stop it from the proximal end. So since the bleeding is near the forearm, blood flow must be obstructed above it.
Dok?
Use a tourniquet and wrap it around the arm above the bleeding. Just maintain compression for 1 to 2 hours. The bleeding should stop. Okay?
Salamat, Doc. Sige po.
Dr. Santos, bakit ganun ka makatingin?
Ang galing niyo po.
Salamat.
Nice one, Dok!